I believe.
Wow! Ang galing na na!
Guys, nakakita na ba kayo ng washer tulad nito na kayang sumalo ng malaking rolyo ng tape?
Mhm.
Na tulad nito.
Oo.
Mhm.
Hmm.
Mm, hindi.
Paano mangyari lulusot yan dyan?
Oo nga, pinagluloko mo lang kami.
Pinagluloko? Of course not.
Oo, oh, ano mo, kakaiba talaga yan. Sa tingin ko dapat pagbigyan natin si Chris kung talaga mapapabilib niya tayo.
Hmm.
Ay, nako.
Okay, sige.
Sige nga.
O, sige guys, tulungan niyo ako ah.
Tingnan natin.
Okay.
Madali lang gawin tong experiment na ito. Pero kailangan ko ng tulong ninyo.
Okay.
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 Paano?
Ito, una, ito yung mga kailangan natin.
Sige.
Mm.
Siyempre, yung washer.
Tali.
Washer.
Oh.
Washer.
Dalawang washer.
Washer.
Okay?
Dalawa.
Washer dryer.
Tali.
Tali.
Or uh, shoelace.
Tayo.
Pwede ng shoelace. Yung mga shoelace.
Shoelace.
Ah.
Shoelace.
Shoelace.
And rolyo ng tape.
Pwede na.
Roll yun ng tape.
Kailangan ba
Rolyo ng tape.
Oo nga eh.
masking tape o kahit anong tape?
Pwede bang
Kahit anong tape.
Basta tape.
scotch tape?
Okay.
Tape.
Kahit anong tape.
Scotch tape?
Okay. So, mga Boy Scout, please tie a knot.
Mhm. Uy, knot. Ayan ha.
Ang knot?
Mhm.
Ang knot. Ganito lang yan. Ganyan ba? Tama ba ginagawa ko, Chris?
Kanya-kanyang paraan. Tingnan natin. Posible naman magtugma.
Mm, matibay na yan.
Ayan, ang galing, ang
Matibay na yan.
Aba, ang galing
galing.
Ang galing ah.
ah.
Mm-mm.
Ha, matibay na yan.
Matibay to.
Mm-mm.
Okay.
Maganda talaga pala nagtatay ng knot.
Kahit kalabaw, itali mo dyan, hindi makakawala dyan. Oo.
<laughs> Okay, na ngayon, lalagyan natin yung dalawang washer
Galing.
Okay.
Tying the knot.
Mhm.
through one end of the the tali.
Okay.
Mhm.
Mm-hmm.
And then,
Dulo, kabila, ayan na.
pasok natin sa kabilang dulo.
Hop.
Aba, ang galing, oh.
Okay, hanggang mag-lock siya ng parang ganyan.
Ayun oh, ang galing.
Oh, di ba?
Uy, pwede maging pendant, pwede may
Nakalak.
Parang,
Oh, pwede
kwintas, ha?
parang yung mga jade
Diba?
ikwenta sa no?
pendant. Sheshe.
Okay.
Mm-mm, di ba?
Okay, ngayon, bubuka natin siya ng konti dito sa taas.
Mm.
Mhm.
Kailangan may konting gap between the fingers.
Okay.
Ay, may gap.
Okay.
May gap.
Kailangan may gap.
May gap.
Gap.
And then, papasok natin yung ating masking tape.
Mm-hmm.
Masking tape.
Or tape, roll yun ng tape.
O kahit anong rolyo.
Roll yung tape.
And then,
And then, uy!
Wow! Magic!
Wow, ang galing!
Nag
<laughs>
Wow!
nagulat ako doon ah!
<laughs> Ang galing! Uy, ang galing talaga. Alam mo guys, I
Good job. Mm-hmm.
oh.
think, I believe! I
You believe
Ay!
believe, oo, do you believe?
na. Kanina hindi ka naniniwala. Ngayon, napabilib na naman kita.
Nako, ang galing talaga. Alam mo, galing mo talaga, Chris.
Bakit parang siya lang ang bumilib?
Pero mas bibilib kami kung maipapaliwanag mo sa aming lahat kung paano mo nagawa yon. Kung paano mo na tie the dot, tapos na ganyan, everything.
Ah, okay, okay. Okay.
Oo nga.
Oo nga no.
Okay, okay, Heart. Sige, guys. Dahil yan sa puwersa o force na binigay ko sa masking tape. May kinalaman yan dyan, pero for further explanation, let's watch this.
Mhm. Saan?
Kailangan pala may force, no?
A force is any influence that causes an object to undergo a certain change, either concerning its movement, direction, or geometrical construction. Sa nangyari, mabilis at nilagyan ko ng puwersa ang pagbagsak ng roll of tape. Kaya dito nagkaroon ng change of movement or direction. At dahil mabigat ang roll of tape sa washer, ang tendency ng huli ay mag-create ng swirling motion, kaya niya napulupot ang pagbagsak ng masking tape. I believe.
Wow! Ang galing na na!